Hello! Sa susunod, magtagalog na lang kayo ha. Nakakaintindi naman ako ng Tagalog. So ayan nga, tinatanong niya kung pag namatay daw ba ang aking asawa, dito pa rin ba ako titira sa aming bahay? Alam niyo, hindi naman natatapos ang aming pagiging mag-asawa kapag nawala ang isa sa amin. Bilang legal na asawa, meron akong karapatan na dito pa rin magstay sa bahay niya kahit wala na siya. Pero kung ang pananatili ko sa kanyang tahanan ay magdudulot ng kaguluhan, willing naman ako umalis. Matanda na naman ako. Kahit papano meron na akong mga karanasan sa buhay, meron na akong mga natutunan, kaya ko na mag-survive kahit mag-isa ako. Siyempre, hindi naman natin masasabi ang panahon kasi hindi naman dahil mas matanda yung tao, mas mauuna siyang mamatay. Merong mga sobrang bata pa na mas nauunang mamatay kaysa dun sa mas matatanda na. So kung ang kalooban ng Diyos sa buhay namin, mas mauna siya kaysa sa akin. Hindi magiging issue sa akin yung mga maiiwan niya. Para sa katahimikan ng buhay ng lahat at katahimikan ko, pwede ako umalis. Pwede ako mamuhay mag-isa. At dahil kilala ko ang sarili ko, alam ko na makakasurvive ako kahit mag-isa lang ako sa buhay. So, ang pinaka-point ng kasagutan ko sa iyong tanong ay depende. Depende sa sitwasyon kung anong mangyayari kapag nawala siya at depende sa pakiramdam ko. Kasi kahit na gusto nila ako kasama habang buhay, kung hindi ako masaya dito pag wala si Freddie, aalis ako. Hahanapin ko yung buhay ko kung saan ako masaya. At kung hindi sila masaya na nandito ako kapag nawala si Freddie, ayokong maging dahilan para maging miserable ang buhay ng isang tao. Ayoko nang mahusgahan na naman yung buong pagkatao ko dahil nagmahal lang ako. Ayoko nang masisi sa mga kasalanan na hindi ko ginawa. Ayoko nang maging biktima ng mga sitwasyon na hindi ko naman ginawa. Ayoko nang masisi, ayokong masumbatan. Dahil hindi ko naman kasalanan na nagmahal ako. At gusto ko hanggang sa huli, yung masasayang alaala lang ang maiiwan sa akin. Dahil syempre hindi magiging madali ang buhay para sa akin kapag nawala siya. Hindi madaling mawalan ng mahal sa buhay. Yung aso nga, iniiyakan natin ng todo pag nawala. Yung tao pa kaya nakasama natin araw-araw. So kung ang pananatili ko dito ay magdudulot pa ng panibagong sakit para sa akin or para sa ibang taong nakapaligid sa amin, hindi na lang. Deserve nating lahat na mabuhay ng masaya at tahimik. Lalo na kung naging mabuting tao naman tayo kahit papano. Yan lang. Bye!